Ayun. Yung kahapon hindi nakita, ano?
11. Kasi nagdodoble siya. Pag pinipindot yung 11, nagiging 12.
Nagiging 12 ano po.
Ayan, talagang 12 na.
O, ayan.
So, ayan. Okay na po. Salamat po sa awit.
Okay na po.
Salamat po, Brother Melvin. At salamat po sa mga kapatid natin na patuloy na nakikinig ng pabalita ng ating Panginoon sa pamamagitan ng programa na ito. Nawa ay araw-araw po tayong nabibless at nakakakita ng mga bagong katotohanan ng liwanag upang magpatuloy sa ating buhay pananampalataya. So ngayon, ang ating pag-aaralan ay dinadalisay ng araw ng katwiran ang kaluluwa. Dinadalisay ng araw ng katwiran ang kaluluwa. So yan, ano? At ang ating pinaka-key text ay dito nga sa Colosas 1:12-13. Tayo po muna ay manalangin. Aming Diyos, banal, makapangyarihan sa lahat, aming tagapagligtas, nang siyang naglikha sa amin, kami po'y patuloy na lumalapit sa inyo, sumasamba, nagpapasalamat sa buhay na ipinahiram niyo po sa amin. Amin pong dalangin, O Diyos, na bigyan niyo po kami ng kaunawaan, karunungan, wisdom upang amin pong matutunan dito sa aming pag-aaral ay ma-apply namin sa aming sarili mga buhay at kami maging epektibo na magmi-ministry at maging example sa iba. Maraming salamat po sa pag-ibig niyo po sa amin at sa patuloy na pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sabi po dito sa Colosas 1:12-13, na nagpapasalamat sa Ama na ginawa niya tayong karapat-dapat na makabahagi, ang sabi diyan, sa mana ng mga banal sa kaliwanagan. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. So ano po ang dapat nating ipagpasalamat sa Panginoong Diyos? Naging karapat-dapat tayo makabahagi sa kabanalan. Sa pamamagitan nino? Ni Jesus na mula sa kadiliman tungo sa kaliwanagan. Ayan, sa pamamagitan ng minamahal niyang anak, walang iba kundi ang ating pong Panginoong Jesus. Sabi dito sa ating pong tatanggap tayo ng kapangyarihan, pribilehiyo ng bawat masugid na naghahanap ng katotohanan at katwiran na magtiwala sa tapat na mga pangako ng Diyos. Ibig sabihin, pribilehiyo, mga kapatid, karangalan natin na magtiwala sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin, may mga tao kasi na pinapangaralan mo na parang choosy pa, no? Nakaalam na ng katotohanan, parang choosy pa. Parang kawalan siya kapag ka hindi siya nabautismuhan. Parang ganun, parang paimportante. May mga ganun mga tao paimportante. Para bagang kawalan mo, kawalan ng church, kawalan ng Panginoong Diyos yung mag-backslide ka.
Well, hindi mga kapatid. Dahil sabi dito, pribilehiyo natin nga. Pribilehiyo natin na makabahagi ng katotohanan, ng kabanalan. Ayan po mga kapatid ko, magtiwala sa pangako ng Panginoon, ayan ay isang pribilehiyo. Ang Panginoong Diyos na nga yung nanguna para tayo ay maakay, para tayo ay makuha, para tayo ay magkaroon ng buhay. Ibig sabihin mga kapatid ko, wala tayong dapat na maipagmamalaki sa harapan ng Panginoon. Sabi pa diyan, inihahayag ng Panginoong Hesus ang katotohanan na ang mga yaman ng banal na biyaya ay buong ibinigay para sa ating pamamahagi upang tayo ay maging daluyan ng liwanag. So yan ang purpose. Yung pong binigay sa ating liwanag, hindi yung parang itago natin o para yurakan natin o dumihan natin. Hindi ho. Para yun ay ating maibahagi din naman sa iba. So yan ang purpose mga kapatid. Para maibahagi din natin sa iba ang biyaya ng ating pong Panginoong Diyos. Yan ang pinaka-purpose. Hindi yung itatago lang natin, pagkatapos noon ay wala na. Hindi ho ganun mga kapatid ko. Ang purpose niyan, para tayo ay maglingkod at i-share ang liwanag na ibinigay sa atin. O kaya nga may mga kanta yung mga bata, di ba? This little light of mine, I'm gonna let it shine. No? Hindi ko itatago ang liwanag na ito na aking natanggap. So yan ang gusto ng ating Panginoon, ibahagi. Hindi natin matatanggap, ang sabi diyan, ang mga kayamanan ng biyaya ni Kristo na walang pagnanais na ibahagi ito sa iba. So yan ang tatandaan natin, ano? Hindi natin matatanggap ang biyaya, ang yaman ng biyaya ng Panginoon kung wala tayong intensyon na ibahagi ito sa iba. So ibig sabihin, para matanggap mo nga yung pong na biyaya ng ating Panginoon, kailangan sampalatayanan mo at meron kang pagnanais na ibahagi ito sa mga tao. Kapag nasa mga puso natin ang pag-ibig ni Kristo, madarama natin na ating tungkulin at pribilehiyo ang ipagbigay alam ito. So dito po mga kapatid, ano, yung dalawang word. At naulit na naman dito yung word na pribilehiyo. Yung mga inuulit ng mga word mga kapatid, yan ay napakahalaga. At ang sabi po dito, tungkulin natin bilang isang mananampalataya at pribilehiyo natin. O, hindi po pwedeng sabihin natin, eh Panginoon, eh, tinatamad ako. Panginoon, ganito, ganyan. Hindi yung paimportante ka na naman na, ay, hindi ako mangangaral. Kung mangangaral ako, dapat ganito, ganyan. Dapat may ganito ako, may ganyan ako.
Hindi ho mga kapatid. Ibig sabihin, tungkulin natin, pribilehiyo pa nga natin na mangaral. Malaking karangalan na tayo ay nakapangaral dun sa mga tao, doon sa lugar. Isang malaking karangalan yun. So ibig sabihin, hindi yun parang ikaw ay sisikat, ikaw ay napakahalaga mo, napaka-important person mo. Hindi. Ibig sabihin, tungkulin mo yan bilang isang mananampalataya ng ating Panginoong Diyos at pribilehiyo yan. Napakaganda. Isa privilege na makapangaral. Di ba? Kung ikaw ay isang lingkod ng presidente ng Pilipinas, pribilehiyo mo na sabihin sa mga tao na ito ang sinasabi ng presidente. O, ikaw ay isang ambassador, di ba? Privilege. At saka talagang taas noo ka. O, lalo na ang ating Panginoong Diyos. Isang pribilehiyo yan na ipakilala siya at tayo'y maging ambassador ng ating pong Panginoong Diyos. O, sabi pa dito, ang araw na sumisikat sa mga kalangitan ay ibinubuhos ang maliwanag na sinag nito sa lahat ng mga lansangan at daanan ng buhay. Totoo naman, di ba? Kapag sumikat ang araw, ayan, pasikat na yung araw dito, eh, lahat masisikatan. Kahit na mga masasamang tao, kahit na mga nasa kulungan, masisikatan ng araw. Doon sa bintana lang, kasi yun ang bukas. O, lahat tayo nasisikatan ng araw. Sabi dito, may sapat itong liwanag para sa libo-libong mundo na katulad sa atin. Ayan, ang sabi dito, no? Sabi dito sa tatanggap tayo ng kapangyarihan, ano? Marami pang libo-libong mundo na katulad ng atin. At libo-libong, milyon-milyong mga araw din na tulad na nakikita natin na nagliliwanag sa bawat mundo na katulad sa atin. Ibig sabihin, sinasabi rin sa writings ni Mrs. White na mayroong pang iba't ibang mga planeta na katulad natin na mayroong mga nilalang. Of course, dahil ito'y nagpapatunay ng ating Panginoong Diyos ay manlilikha. Kasi paano mo mapapatunay na ang ating Panginoong Diyos ay manlilikha kung ang nilikha lang naman niya ay earth lang, iisa lang, at doon lang may tao, ay hindi mo masasabing creator ang Panginoong Diyos pagka ganun. E di mangyayari yan, eh, parang ang tao ang bumuo nito, parang anay, ganun. <laughs> Hindi ho mga kapatid, ang Diyos ang lumikha ng sanlibutan natin at marami pa siyang nilikha na mga libo-libong mundo na katulad ng atin. At sangayon nga sa Bible, ang earth lang o tayo lang yung nadaya ni Satanas, yung iba hindi. Kaya nga meron din talata sa Bible sa 1 Corinthians chapter 4 verse 9, tayo ay naging panoorin ng buong sanlibutan. Kita niyo yun, ng mga anghel at ng sanlibutan, naging panoorin tayo. Yung sanlibutan na binabanggit, hindi tayo yun. <laughs> Kasi ano yun, panonoorin natin yung sarili natin. Mga kapatid, sabi dun sa 4:9 ng 1 Corinthians, Panoorin tayo ng mga anghel, may anghel talaga, at ng sanlibutan. Ay, sino yung sanlibutan na yon? Maaari kasama tayo doon, pero hindi tayo yung specific na tinutukoy doon na sanlibutan. Hindi natin pinanonood yung sarili natin. Ano, may TV tayo, may CCTV tayo na pinapanood ang buong mundo, yung bawat galaw ng tao. Hindi ho. Merong mga ibang mga nilalang ang ating Panginoong Diyos na pinagmamasdan tayo, tinitignan tayo kung paano tayo nakikipaglaban sa sanlibutan na ito sa kaaway at kung papaano ang ating Panginoong Diyos ay gumawa ng paraan para tayo ay iligtas. Naging panoorin tayo ng sanlibutan. No, kasi tayo yung nadaya, mga kapatid. Kung hindi sana maganda, no? Palipat-lipat ka ng planeta, bisibisita ka sa mga planet kung hindi ka nagkasala. Kaya ganun mga imagination ba? Pero dito, mga kapatid ko, no, ang araw ay katulad ng biyaya ng Panginoon, sapat ito na lumiwanag sa bawat isa sa atin. Ano man ang may tao man o wala, nandun ang liwanag ng ating Panginoon, di ba? Nandun yung sikat ng araw eh, may tao o wala doon eh. Ang biyaya ng Panginoon, manampalataya ka o hindi, nandyan ang biyaya ng Panginoon. Sumampalataya ka man o hindi. May tao man naniniwala sa Diyos o walang nananampalataya sa Diyos sa lugar na yon, nandun ang biyaya ng Panginoon. Ganyan kayaman ang biyaya ng Panginoon. At matatanggap lamang yon kung handa ka na ibahagi rin ito sa iba. Sabi dito, at gayon din sa araw ng katwiran, ang kanyang maliwanag na mga sinag ng pagpapagaling at kagalakan ay sapat na upang iligtas ang ating munting mundo at mabisa na pagtatag ng katiwasayan sa bawat mundong nilikha. Yan na makita nyo dito, no? Yung araw ng katwiran. Kailan yung araw ng katwiran? Sa pagdating ng ating pong Panginoon, sapat na yung kanyang liwanag, sapat na ang ating Panginoon para tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan, yung mga nanampalataya sa Kanya. At sabi dito, mabisang pagtatatag ng katiwasayan sa bawat mundong nilikha, na may mga tao rin, na may mga nilikha ang ating Panginoon, na nandun din ang biyaya ng Panginoon. Of course, nagkasala man o hindi, nandun ang biyaya ng ating pong Panginoon. Yan ang binabanggit dyan. Dahil kahit doon sa planeta na hindi natukso ng kaaway, hindi nakapanagumpay si Satanas, nandun pa rin ang biyaya ng ating pong Panginoon. Bakit? Siya ay ating creator. Mayaman ang biyaya ng ating pong Panginoon, sapat sa lahat ng kanyang mga nilalang. Hindi lamang po limited dito sa Pilipinas o dito sa planet Earth. Ito ay unlimited ang biyaya ng ating pong Panginoon. Yan po mga kapatid ko, yan po yung katotohanan dyan. At ako'y naniniwala dyan. Kahit yung pag-ibig ng Panginoon ay para din sa iba't ibang mga planeta, sa iba't ibang lahat ng mga tao sa sanlibutan, kahit sa mga anghel, ang pag-ibig ng Panginoon ay napakalawak. Huwag lang nating iisipin na tayo lang, nagiging makasarili tayo, tayo lang yung may biyaya, tayo lang yung may pag-ibig ng Panginoon. Hindi ho mga kapatid, lahat yan, no? Damay lahat.
ayon sa katwiran ng ating pong Panginoong Hesukristo. Yaong mga napagtanto ang kanilang pangangailangan ng pagsisisi sa Diyos at pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo ay magkakaroon ng pagkalungkot ng kaluluwa at magsisisi sa kanilang paglaban sa Espiritu ng Panginoon. So sabi dito mga kapatid ko, no, yung mga hindi nanampalataya sa Panginoon, sa araw ng pagdating ni Jesus, magkakaroon ng kalungkutan sa kanilang puso at pagsisisi na sana ay tumanggap na lang ako sa Panginoon. Sana ay ang biyaya ng Panginoon ay aking ginarab na lang at ibinahagi sa iba. Huwag naman dumating sa punto na magsisi tayo. Ngayon pa lang, may mahabang panahon ay ating tanggapin na ang biyaya ng Panginoon at ibahagi ito sa ibang mga tao. Sabi pa rito, ihahayag nila ang kanilang kasalanan sa pagtanggi sa liwanag na ipinadala sa kanila ng may kagandahang loob. Papaano ipinadala? May kagandahang loob. Alam niyo yung nagbibigay ka ng, nag-aabot ka ng merienda, nag-aabot ka ng pagkain na may kagandahang loob, tapos hindi tinanggap. No, yung regalo na dala-dala mo, may kagandahang loob, bukal sa puso mo na ibigay, pagkatapos hindi tinanggap. <laughs> So ganyan ang nangyari mga kapatid, ano? Ganyan ang ginawa. May kagandahang loob na lumapit ang ating Panginoong Jesus sa atin at inoffer yung biyaya ng kaligtasan, tas tinanggihan ng tao, di ba? At kanilang tatalikuran ang kasalanang pinaghati at inalipusta ang banal na espiritu. Sila ay magpapakumbaba sa sarili at tatanggapin ang kapangyarihan at biyaya ni Kristo. Ayan. Sabi dito, kinikilala ang mga mensahe ng babala, nagsaway at naghihikayat. So, paghihikayat. Pagsaway at paghihikayat. So dito po mga kapatid ko, no, may mga tao natatanggi, may mga tao rin naman natatanggap na tatanggapin yung biyaya ng ating Panginoon. Magpapakumbaba at hihingi ng tawad. At ako po'y nananampalataya at naniniwala na isa po kayo doon, isa po tayo doon sa mga nagpakumbaba at tumanggap ng biyaya ng Panginoon kahit na gaano kahirap ang buhay, kahit na hindi pa natin nakikita yung pong pag-asa ng buhay, patuloy tayo nananampalataya. Remember mga kapatid, ano sabi ni Jesus Christ, mapapalad ang mga nanampalataya kahit na hindi nakakita sa Kanya. Eh, kasi sa panahon nila Tomas, eh, nakita si Jesus eh. Kaya nanampalataya sila sa hirap ng buhay. Maswerte sila, di ba? Nakita nila si Jesus, kaya sila nanampalataya. Pero mas pinagpala tayo ng Panginoon kumpara sa mga disciple. Dahil hindi natin nakita si Jesus ng mukhaan. Yung mga kumakalat na picture, hindi naman yan si Jesus. Invento lang din naman yung mga artista yun eh.
Hindi nakakita sa Kanya pero nanampalataya, mas mapalad tayo mga kapatid. Mas mapalad tayo. Kaya lang, mas mahirap yung ating pinagdaraanan. Hindi natin kita ang ating Panginoon eh. Eh ang mga tao ngayon, to see is to believe, di ba? Pero kahit hindi natin nakikita ang ating Panginoong Jesus, nababasa naman natin sa Biblia, sapat na yun na ating sampalatayanan at manghawak sa kanyang pangako, bagamat wala pa tayong nakikita ngayon na improvement, na parang hint na totoo nga ang ating Panginoong Diyos, totoo ang kanyang pangako. At least may mga, di ba, may sinabi naman siya mga signs na may darating na dilubyo bago siya dumating. Oh, may taggutom, may gera, ayan na nga, may mga virus, may mga sakit na darating bago dumating si Jesus. At least yun ang ating pinangahawakan. So ibig sabihin mga kapatid, kapag tayo ay nagbahagi ng mabuting balita, meron talagang tatanggi sa pabalita ng Panginoon at meron din naman tatanggap. At sabi nga sa Biblia, sa John, yung po mga tumatanggap sa Panginoon, yun yung nakakarinig ng kanyang tinig, ay yun yung mga tupa niya. Yan sabi sa John 10. Kung hindi dumirinig ng tinig ng Panginoon sa panawagan ng pananampalataya, hindi yun yung mga tupa niya. Kaya kapag ka tayo mangangaral, di ba tinanggap natin ang biyaya ng Panginoon at ibabahagi natin sa iba, ang ating idadalangin, Panginoon, nawa mahanap namin sa lugar na ito ang iyong mga tupa. Ngayon, kung wala dito yung mga tupa mo, hindi kami malulungkot, hindi kami madi-discourage, patuloy lang kami mangangaral, di ba? Okay ba yun mga kapatid? O, sa bawat barangay, merong tupa ang ating pong Panginoon, hindi lang natin alam kasi hindi pa natin napupuntahan at hindi pa tayo nakakapagbahagi doon. Sabi dito, sa gayon maihahayag ang kanilang pananampalataya sa gawain ng Diyos at magtitiwala sila sa sakripisyo ng pagtubos. Maglalaan sila ng masaganang biyaya at katwiran ni Kristo, ang sabi diyan. At sila at siya sa kanila ay magiging tagapagligtas na laging naroon, sapagkat mapagtatanto nila ang kanilang pangangailangan sa Kanya at mananatili sila sa Kanya ng may buong pagtitiwala. So yan ang gusto ng ating Panginoon. Kung tayo ay magsisisi sa lahat ng ating mga kasalanan, kung tayo ay lalapit sa ating pong Panginoong Diyos at ihingi ng tawad sa ating tagapagligtas, ay sabi dito, madarama natin yung ating pangangailangan na kailangan natin si Jesus Christ. At mananatili tayo sa Kanya na may pagtitiwala kung tayo ay talagang malalim yung ating pagkaunawa na kailangan natin ng biyaya ng Panginoon. Eh di ba nga, bibili ka dahil kailangan mo. May mga tao na bumibili dahil sa luho nila. Dito, kaya tayo nananampalataya sa Panginoon dahil ito'y sa pangangailangan natin na kailangan natin ang kaligtasan. Bakit? Dahil tayo ay makasalanan at ang future natin talaga kung wala ang ating Panginoong Jesus ay tungo sa kamatayan na walang hanggan.
Yun ang future ng mga tao na hindi nanampalataya sa Panginoong Diyos. Pero sa Panginoon, kung tayo nanampalataya, may buhay na walang hanggan. Sabi dito, iinom sila ng tubig ng buhay mula sa banal at hindi na nauubos na bukal. Sa isang bago at pinagpalang karanasan, ilalagay nila ang kanilang mga sarili kay Kristo at magiging kabahagi ng kalikasang banal. O di ba sabi ni Jesus Christ dun sa babae, meron akong tubig na ang sino mang iinom dito ay kailanman ay hindi na mauuhaw pa. So yun ay may kinalaman sa kaligtasan, ano? Yung tubig ng buhay na kapag ininom ay hindi na mamamatay pa ang tao at magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating pong Panginoon. At kung tayo ngayon lumalapit sa Kanya, nagiging kabahagi tayo ng kalikasan ng kabanalan. So ang biyaya ng ating Panginoon, natutunan ko dito, sagana, maliwanag, lahat tayo nadadapuan at kailangan nating ibahagi ito sa iba, tayong tumanggap ng biyaya ng ating Panginoon. Ang tanong sa umaga na ito, tumanggap ka ba ng biyaya ng Panginoon? Kung tumanggap ka ng biyaya ng Panginoon, ibahagi mo na ito sa iba. Ano? Baka ibahagi pa ng iba na maunahan ka pa, di ba? So yun po mga kapatid, no? Handa tayo dapat para sa Espiritu, para tanggapin ng banal na Espiritu, handa tayong tanggapin ito at i-share natin ito sa iba. Yun ang pinakapunto dito sa ating pong devotional. Nawa, mga kapatid, huwag tayo ma-discourage kung ang iba hindi sumampalataya, yung iba nag-backslide, talagang ganyan. Ganyan ang journey ng mga mananampalataya dito sa mundo. Tayo, basta tayo, tuloy-tuloy lang sa pananampalataya, tuloy-tuloy lang sa pagbabahagi, tuloy-tuloy lang sa pananampalataya, tuloy-tuloy lang yakapin ang kabanalan na nasa ating pong Panginoong Hesus. Kaya sabi dito sa Colosas 1:12-13, ako rin ay nagpapasalamat sa Ama na ginawa ako na karapat-dapat, ginawa kayo na karapat-dapat, ginawa tayong karapat-dapat na makabahagi sa mana ng banal na kaliwanagan. Isang pribilehiyo, di ba? Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak na wala tayong ibinayad, wala tayong kapalit na maibibigay sapagkat wala naman tayong maibibigay, di ba? No? Walang mapapala ang Panginoong Diyos sa atin. Kaya yan ay genuine na love para sa atin, ano? Yung pag-ibig ng Diyos ay pure talaga kasi wala naman siya mapapakinabangan sa atin eh. Hindi katulad natin mga tao kapag tayo tumulong sa ibang mga tao, minsan may iniisip tayo kapalit o babalik sa atin, di ba? Pero ang Panginoong Diyos nung iniligtas tayo, nung tinulungan tayo, at nangako na siya muling babalik, wala siyang mapapala sa atin. Walang balik yun sa Kanya. Dahil yun ay pure na pagmamahal sa atin. Pure na tayo ay pinagtiyagaan ng Panginoon. Pure yung love niya sa atin. Talagang totoo. Bakit? Eh kasi matigas ang ulo natin, pinagtiyagaan pa rin tayo ng Panginoong Diyos. So ganyan na mga kapatid ko, no? Kaya po, kung ating pong tatanggihan pa at tatalikod tayo sa ating Panginoon, manglalamig tayo sa pananampalataya dahil sa mga naririnig natin, dahil sa ibang mga tao, dahil sa ating mga kapatid, eh kawalan na natin yun <laughs> mga kapatid, kawalan na natin yun. Maging matatag tayo at dire-diretso lang sa pananampalataya, ano man ang maging balakid. Balakid lang yan. Meron tayong Panginoong Diyos na sinasampalatayanan at sinasamba. So God bless po sa inyo pong lahat at pasama natin sa panalangin yung pong October 15 na pangangaral dyan po sa Santo Domingo. Nawa ay maging matagumpay ito, maging successful ito ayon sa biyaya ng ating pong Panginoon. At kung kayo po may prayer request pa, yan ay sasama natin sa panalangin sa pangunguna ni Brother Melvin Villasano. Pakinggan po muna natin ang awit papuri sa ating Panginoong Diyos. God bless po sa inyo pong lahat, mga kapatid.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa umaga na ito na kami ay patuloy niyong binigyan ng panibagong umaga, panibagong buhay, panibagong kalakasan, at isang bagong paalala na kami ay bilang inyong mga anak ay minahal po ninyo. Ginawa niyo po sa amin ang mga inyong ginawa nung nandito kayo sa lupa. At ginawa niyo po sa lahat ng mga bagay na ito para sa amin, at ang iba pang mga inyong gagawin ay para lahat po sa amin. Ang pagbibigay ng biyaya ay para sa amin. Kami ay humihingi ng kapatawaran kung kami man ay mabagal, kung kami man ay hindi namin naunawaan ang inyong kagustuhan. Salamat sa pribilehiyo na pinagkaloob niyo po sa amin, na aming panghawakan ang inyong pangako, ang inyong, at pribilehiyo namin na salamat sa pribilehiyo namin na kami ay inyong pinagkatiwalaan. Kami ay inyong minahal. At kami ay walang, bilang isang maruming basahan, walang maipapakita sa inyo, kundi ibalik lamang ang pagmamahal na binigay niyo po sa amin, na amin din namang ibahagi sa iba ang inyong mga pangako at pag-ibig. Maraming salamat po sa inyong pagpapala sa mga gabay at patnubay sa bawat araw. Ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Sa umaga po nito, nais namin isama sa panalangin ang gaganaping Hope Impact sa Sabado diyan sa Cabanatuan at sa Muñoz. Nawang una-una ang weather ay maging maayos, huwag nawang umulan, at ang mga kapatiran na pupunta rito ay Maging masigla, masaya sa kanilang pagbabahagi ng inyong pabalita. Katuloy din namin sinasama sa panalangin ng Santo Domingo sa October 15, ang pangaral na gagawin dito ay inyo naman pagpalain. Marami naman makapakinig ng inyong mga pangako. Bigyan sila ng karunungan na maunawaan ng mabuting pabalita at tumanggap din naman sa inyo bilang personal na tagapagligtas, at nang sa ganun maging pribilehiyo din nila ito na tanggapin ang inyong biyaya. Amin din sinasama sa panalangin ng may mga bata na may lagnat ngayong araw na ito, si Sean Kylie Sanchez at si Rian. Inilalapit po namin sila, Ama, sa iyo. Nahipuin sila ng inyong mapagpagaling na kamay upang ipanumbalik ang kanilang mga kalakasan at sila ay makapasok sa school, magawa ang kanilang mga gawain at makita nila kayo na isang dakilang magagamot na nagpapagaling sa aming mga karamdaman. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ng mga kapatiran na may mga sakit. Naway patuloy namin nilalapit ang aming mga sarili at nagtitiwala pa rin sa inyo. Unang-una si Pichi na sumasakit yung kanyang tagiliran. Siya po ay patuloy na hipuin ninyo mapagpagaling na kamay. Patuloy na ang inyong mga pangako ay ipagkaloob po sa kanya kagalingan sa bawat araw, kalakasan at ang comfort ng kanyang pag-iisip na at pangapuso at ng kanyang puso na kayo ang tunay at dakilang magagamot. Hindi lamang ng pisikal na pangatawan, gayon din ang aming espiritual na pamumuhay. Kasama din namin sa panalangin si Sister Imelda Garcia, gayon din si Sister April, Sister Vicel Seraspe, at si Sister Amy Kilantang, kasama na rin si Sister Janet de la Cruz, si Marilita at si Dayan, kasama na rin si Kuya Bobby sa kanyang kalakasan sa araw-araw, Ate Lorna, gayon din sa kanyang kalakasan sa araw-araw, si Sister Kisses sa kanyang pang-araw-araw na kalakasan at kalusugan na bigyan niyo po siya ng sapat na kanyang mga pangailangan, gayon din ng kanyang baby na bago silang ay patuloy namang maging malakas, lumaki na nakikilala po kayo. Gayon din si Brother Gregorio Santin, si Tatay Pentong, si Kuya Mike Pablo, patuloy niyo naman palakasin sa bawat umaga. Si Sister Rose Chris Encarnado, yung kanyang mga member ng family na may sakit, ay patuloy namin nilalapit po sa inyo. Kasama na rin si Ating Sevilla, Irelia Bourbon, si Renato Santos, Romnick Francisco, Olivia and Rebecca Francisco, si Jennifer Eusebio Pascua, kasama na rin si Princess Jorquina, si Precious Cabasog, si Aristi, si Sister Nena, si Tia Aning, si Tia Aurora, si Sister Corazon Mina. Kasama na rin namin si Ate Sally Sanchez na patuloy na igawad sa kanyang kalakasan sa bawat umaga. At kasama na rin si Sister Janet Ontivero, Gina De Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga pangalan na ito, Ama, ay patuloy namin pinagkakatiwala ang aming mga sarili sa inyo at pinagkakatiwala namin, alam namin na nasa inyo ang tunay na kagalingan. Patawad po, Ama, sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Pagpalain nawa ang aming buong maghapon ang mga nakikinig ngayong umaga na ito. Samahan kami sa aming mga gawain, ilayo sa anumang kapahamakan, at ang aming hanap buhay, bigyan niyo po ng saganang pagpapala upang kami rin naman ay maging pagpapala sa iba, makatulong sa mga nangangailangan. Patawad po sa aming kasalanan nagawa. In Jesus' name we pray. Amen and amen.